So guys, may isa na naman tayong content creator na natulungan. Yung account niya sa Facebook is hindi siya makapag-post. Every time na mag-post siya, may violation. Kahit hindi naman nakalabag sa policies ni Meta yung content niya ngayon. Pero nung nakaraang content niya na pinupost niya sa Facebook, yun yung na-violations. Hanggang hinayaan lang niya yun. Hinayaan din niya, hindi niya na siya nag-delete, wala talaga siyang ginawa. Kasi kapag nagka-violation kayo, i-delete nyo kaagad. Huwag niyong ipasawalang bahala yan. Baka matulad kayo sa account niya. At ngayon nga, bumalik na, nakapag-post na siya ulit. Mga ilang araw lang yon. Kapag ganyan kasi guys, mataas ang proseso nga lang. At isa pa dyan, pag ganyang situation na na-violation ka, hindi yan agad-agad babalik sa dati. Si Meta lang talaga ang nakakaalam kung kailan ibalik sa normal yung account mo. Mas mabuti na yung may gagawin ka kaysa wala. Kung wala kang gagawin talaga, forever talagang hindi mo magagamit ang account mo. Maging careful lang po tayo. Hirap pa namang mamonetize, diba? So, aabangan nyo na lang yung content ko na yun kung paano soon. So, ayan, share ko lang. Kasi ang gaan-gaan sa pakiramdam na may natutulungan ka. Lalo na dito, pag na-violation ka, hindi ka talaga mapakali niyan. Ma-upset ka talaga. So, yun lang guys. Bye. Thank you for watching.